Ayun mga boss, may kikwento ako sa inyo mga boss. Yun nga kanina mga boss, wala pa akong buena mano. Wala pa akong buena mano. So nangyari, may bumili sa akin mga boss, naka-tricycle. Pero talagang ano, kaduda-duda talaga ano niya mga boss. Napakatamis, ma'am. Wait lang mga boss, mapuputol kwentuhan natin, may bibili. So yun nga mga boss, ayun, may bumili sa akin. Ang pera niya 500. Eh, syempre, kung talagang hindi, wala kang gagawin boss na hindi maganda, alam mo naman yun pagka umaga, di ba? Siyempre, makita niya punong-puno ako, kaya ang ginawa niya, hindi niya pinakita yung pera niya. Yun. Siyempre ako, siyempre kung ako naman, hindi ako bibili pagka umaga, ganyan pera ko kalaki. Siyempre alam na yan, wala pang benta yan. Siya pa nga ba yung namano ko mga boss eh. Kaya wala pa talagang hawak na ano, pera. Kaya yun, nung natadtad ko na, eh, sa kanya pinakita yung pera. Wala, nahiwa na eh. Ngayon, sabi ko, boss, wala pa boss. Dapat sana pinakita mo muna yung pera mo kasi alam mo naman, kalalabas ko lang. Alam mo naman boss, nakalalabas ko lang. Ayun. Sabi ko, kalalabas ko lang, alam mo naman yan na wala pa talaga kaming hawak na pera. Ayun, sabi niya, oh. Ang dami niya sinasabi, palitan mo muna. Oh, tapos mamaya-maya, kinuha niya. Akin na. Tapos kinuha na rin yung pinya. Sabi niya, akin na. Akin na yung prutas na yan. Habulin na lang kita, sabi niya. Kasi papaganito siya, ako papaganon. Papaganon ako, siya papunta rito. Ngayon, sabi niya, habulin lang kita, magpapagas lang ako, sabi niya. Sabi ko, nako po. Sabi ko, boss, pero mo galit pa. Sabi niya, sige na, punta ka na ron. Ako na, ano, sabi niya. Ako nang bahala sa'yo. Sabi niya, habulin na lang kita. Kasi doon na rin naman ako pila. Pero nakita ko tricycle niya talaga, wala siyang body number. Halata talagang kolorum. Kaya yun. Sabi ko, bago ako pumayag, kaysa naman eh magkaanuhan pa kami diskusyonan, ang aga-aga pa, wala pa akong benta. Eh sabi ko, pagtaliko niya, sabi ko, Panginoon, ikaw nang bahala sa kanya. Alam ko naman talagang hindi na talaga babalik. Hindi hahabol sa akin yun. Pero mo, kaya nga nag-aano ako mga boss, Nag-ano lang talaga ako na may mga taong ganyan pa pala. Biro mo pagkain tapos kaya niyang anuhin. Kaya niyang ganyan. Sa halagang 20. Halagang 20 lang, boss. Sabi ko. Tapos dudugasin niya pa. Biro mo yun. Talagang yung mukha niya talagang kaduda-duda talaga mga boss. Talagang mukhang hindi talaga gagawa ng matino. Kaya sabi ko, Panginoon, ikaw na bahala sa kanya kung talagang ano lang, babalik niya kasi eh maabala ko kung aantayin ko siya. Eh yun nga, inantay ko siya ng konti. Inantay ko siya ng saglit lang. Pero talagang wala. Sa kanya siguro hindi yun mahirap. Pero sa akin napakalaking bagay yun. Dahil nakita niyo naman yung pawis ko mga boss. Tapos yung pagtutulak nitong dala-dala ko. Tapos ganun lang ang gagawin niya. Mahirap po. Mahirap yung ginawa niya.
Kausap mo.
Hindi po, ayan si sir.
Asawa.
Hindi po, nagbablog po ako. Nag-video po ako. Dahil nga po eh, mayroon kanina bumili. Halagang, ang pera niya, sir, 20 pesos, 500. Siyempre, umagang-umaga pa, wala pa akong barya. Eh, ang sabi niya sa akin, babalikan na lang daw ako. Kasi nakatricycle siya eh. Habulin niya ako, magpapagas lang daw. Hinantay ko siya doon, wala naman.
Eh, kumain ng gano'n.
Oo.
Alam mo, sabi sa'yo,
Sabi niya sa akin, susunod na lang daw siya.
minsan magalit sila sa'yo, okay lang. Mahirap.
Kaya nga, hinayaan ko na nga eh.
Sa hirap ng buhay, talagang walang pera.
Kaya nga eh.
Kung may pera, alam mo yung 25.
Kaya nga, sabi ko.
Eh, nung araw, nagtatrabaho ako. Alam mo, 1971, nagtatrabaho na ako. 8 pesos isang araw.
Oo.
Pero malaking pera nun.
Oo nga eh.
Ngayon, kahit binigay sa'yo ng 15 mil, wala pa sa bahay.
Wala, no?
Kasi, gobyerno eh.
Hirap. Sige po. <laughs> Salamat po, tay.
Mga ganyan, ay, kunting,
Hinayaan ko na lang po. Hinayaan ko na nga lang kasi.
ayaw mo na lang, baka mag-away lang kayo.
Oo. Kaya nga, hinayaan ko na.
Kunting pera lang eh.
Oo, kasi sabi ko nga sa kanya, pagtalikod niya.
Sa susunod sabi mo, hindi maliit ang puhunan ko. Kaya pasensya na kayo, wala akong puhunan.
Ayun na nga.
Okay lang.
Na nga, eh, mahal ng puhunan ko eh.
Yung kunting kita, kain lang, ubos na eh.
Oo nga po eh. Nangungupahan pa ako. <laughs> Salamat po. Ayun nga, sabi nga ni, ano, ni sir, hayaan ko na lang daw. Hinayaan ko na lang naman eh. Hindi naman ako nagsalita sa kanya. Kaya yun.
So yun mga boss, hanggang dito ko na lang muna tatapusin yung aking video, no? Kasi tanghali na talaga ako. Malayo pa ako, iikutin ko pa yung papunta ro sa may Araneta. Nandito pa ako sa Delta. So yun, comment na lang kayo kung paano magiging reaction nyo sa sinasabi ko. Di ko lang kasi na-videohan mga boss kasi nga actual eh. Wala pa talaga akong sa time na yun magkumuha ng video nun. Yun, kaya hindi ko nakuhaan yung aktong pangyayari. So yun, pasensya na kayo mga boss. Kayo na bahala mag ano dun. Kung anong saloobin nyo sa nangyari sa akin na yun. So yun, maraming salamat.